Mga kapatid, pagmasdan natin ang kaulapan sa itaas. Yan kapatid, ang ganda-gandang tingnan. Scenery. Oh kapatid, ko sa YT World, ang manood tayo. Pagmasdan natin ang mga ulap sa himpapawid sa aming lugar dito sa subdivision. Ang ganda-ganda mga kapatid, oh. Ang sarap titigan, titingnan mga kapatid, oh. Kay gandang pagmasdan ang mga kaulapan sa itaas. Maganda siya guys, ang paglubog ng araw. Maganda siyang tingnan mga kapatid. JUN TAPERLA Mix Vlog. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan, mga ka-YT World. Magandang hapon sa inyong lahat all over the world. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga bagong upload nga video. JUN TAPERLA Mix Vlog. God bless you. Please like and share, comment my new upload video scenery, mga kaulapan sa itaas. Oo guys.